nabangga na mamaya ka naman ayah tak? aya dance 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 oh ganda ganda yun know. <laughs> na sabi na Dance, dance, dance. Ay. <laughs> yeah. Ano po? Gusto mo ba? dito kami guys sa M-Plaza. Ayan, may billiards, may archery, may... Ayan na, ayan na guys. Ayan. Uy, nagundol pa, nagkarambola. mengurut si ati mau minta nih si ayam si ayaman chill chill si doang ah Man, masakay kita dumang sa may kay kuya kay mo dumang di sa barabag niya, di, tama kung Kasi... kung masakay dumang kay Junil maulog yan dumang maluwi man lang dumang pati, may ano bagay yan may bag, may sakayan siya tala ko igway yan baka ito malang kaya nakatukaw lang siya ayo, okay, pwede yan